Natatawa lang ako pag sinasabing si Discaya ay mayroong 42 sasakyan. Ganito kayaman si Discaya. Si Discaya, ganito lang si Discaya kumpara sa kayamanan ng Gardiola.
Ito ang inilahad ni former Mataas na Kahoy Batangas Mayor Jay Manalo Ilagan sa isang eksklusibong panayam sa Bilyonaryo News Channel. Ayon kay Ilagan, isa si Construction Workers Solidarity o CWS Party List Representative Edwin Gardiola sa mga maituturing na main players sa nangyaring flood control scandal at bentahan umano ng mga proyekto sa Kongreso at sa DPWH. Sa kanyang pagsisiwalat, inilahad ni Ilagan na tila ginagawa umanong bagsakan ng mga proyekto ni Gardiola ang Mataas na Kahoy, kung saan kasalukuyang nakaupo bilang alkalde at vice-alkalde ang kanyang iba pang kapamilya.
Ako ay nananawagan sa ICI, sa ating Pangulo, na kung maaari ay maimbestigahan ang bayan ng Mataas na Kahoy. 16 na barangay kami dito. Almost 20,000 ang botante. Ang ibinagsak na pondo dito for the year 2025 ay 3 billion. Ginagawang palabigasan, dito ibinabagsak ang mga proyekto.